Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin dito sa naganap na Miss International Queen twenty twenty-five. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang reaction tayo <laughs> ngayon kasi nakakaloka yung talaga yung reaction ko. Nalungkot ako. Ayun yung pakiramdam ko. Kasi ang daming mga nangyari na parang nakakaloka talaga yung resulta. <laughs> Yon. So, simulan natin yung kwentuhan natin dito sa opening show. Grabe yung opening show nila. Nagustuhan ko yung production nila at bongga talaga ang mga suot ng mga girls. Ang ganda-ganda nilang tignan. Lalo na si Ann Patricia nung naka yung opening niya, grabe, na-surprise ako na parang wow, ang ganda-ganda. Tapos, ayun nga, yung host naman nila, syempre magagaling naman yung napili nilang host. Actually, lagi naman perfect at nakita naman natin na ang ganda-ganda ng stage, di ba? So, lagi naman perfect ang International Queen. Isa yan sa mga talagang pinupuntahan natin dito, yung kanilang production, yung kanilang eksena, at higit sa lahat, syempre, yung support natin doon sa candidates natin. And then, pagdating naman sa evening gown, kasi di ba pinag-evening gown nila lahat ng candidates, ay ang bongga doon. Sobrang winner ang gown na ipinakita ni Patricia Ann, ah, ni Ann Patricia Lorenzo. Yon, sobrang panalo. So, gusto ko talaga yung eksena ng gown niya. Even na nakita ko naman na ng maaga, pero mas bongga siya, yung nasa entablado na siya kasi kumikinang-kinang siya. Ayun ay gawa ni Manny, di ba? Ni Manny Halasan. Eh, alam naman natin, pag Manny talaga ang gumawa ng gown, bongga. Sabi ko nga, sana ganyan din yung pasabog ng gown ni Ahtisa Manalo, di ba? At ayun nga, so sa maraming nagsabi paglabas ni Philippines, naku, si Philippines ang papasok sa top twelve. Mm-hmm. Ako naman, ina-expect ko naman talaga na papasok talaga siya sa top twelve. At hindi nga lang top twelve ang inaasahan ko eh, hanggang sa dulo. <laughs> Charot. So yun, sa top twelve, syempre medyo tensionable tayo dito kasi Gusto ko na siyang matawag ng maaga at tinawag naman siya ng maaga, kaya pack winner. So maraming nagsasabi na ako parang kaya ni Philippines daw makarating sa top three. Ganun talaga pagkapasok niya doon sa top twelve. Pero kasi dadaan sa ano sa swimsuit round yung mga candidates at ayun nga, ang ganda ng performance ni Ann doon during swimsuit competition. Ayun. At sa swimsuit competition, syempre, kumabog, kumabog ng bonggang-bongga ang pambato natin. Ang ganda niyang maglakad, ang ganda ng execution niya, ang linis. Yung hinihingi ko na sana dagdagan niya ng energy, ayun na. So binigay naman niya ng bonggang-bongga at natuwa talaga ako sa pa-eksena niya. Sobrang winner para sa akin, sobrang grabe ang ganda. So talagang sumabay siya. Doon sa top twelve na nag-swimsuit, kukuha lang sila ng anim. Siyempre, pasok si Philippines. Pangalawa siyang tinawag kay U S A. So, natuwa ako doon nung tinawag si Philippines kasi parang sabi ko, grabe. Uh, from twelve to six na, di ba? Marami nagsasabi kasi sa kanya, naku, may El Tocuyo yan si Ann Patricia. Pero ayun, nagkamali naman sila kasi hindi naman tayo na El Tocuyo. At ayun nga, ang lola mo talaga pagdating sa twelve, mm-hmm, ayun, umarangkada siya ng six. Aha. Sa six, nawala si Thailand, pero pumasok si Vietnam. Alam nyo guys, sa totoo lang sa backstage, naiyak talaga si Thailand. Umiyak talaga siya na hindi siya nakapasok dun sa anim. Kasi naman, ang ganda-ganda niya doon sa ano, sa evening gown na suot-suot niya. Ang ganda niya. Ah, wala ba siya sa, ah, nasa twelve siya, di ba? Pumasok siya sa twelve, pero wala siya doon sa anim. Doon sa twelve, marami nang nawala katulad ni Mexico. Inaasahan ng iba, papasok si Mexico, pero wala si Mexico. But ako, hindi ko na talaga inaasahan na makakarating sa twelve si Mexico kasi in person talaga, hindi naman siya ganun kabongga. <laughs> Charot. So, yun yung beauty. Parang ang nakita ko doon sa mga pinasok nila sa twelve, yung magaganda talaga. Yung hindi ka mukhang lalaki, yung mukha kang Barbie-Barbihan at mukhang fresh overload ang beauty mo. So, yon. Kaya parang feeling ko, kaya nalaglag si Mexico. Si Peru din nawala din sa eksena. Hindi sila pumasok sa semifinals dati yung kay Lars, di ba? Parang ang inaano natin daw, magba-back to back. So, nakapasok naman si Philippines at nakarating naman sa top six, di ba? So, yon. So, dito kay ano, kay Peru, hindi sila pumasok sa semifinals. Kahit alam ko na parang, ang ganda naman ng execution niya, o, di ba? So, kasi nga, ang kinuha talaga nila, gusto nila babaihan talaga lahat. Kaya yung lahat ng pumasok sa top twelve, puro magaganda talaga.
So, pagdating dun sa swimsuit round ng top twelve, so ayun, six lang yung kinuha nila. And napakaswerte natin kasi pumasok si Philippines. So, di ba? Sa bagay, performance naman ni Philippines talaga namang kumabog naman talaga eh. Panalo naman talaga yung performance niya. At wala naman akong masabi. Talagang malinis na makakarating siya sa top six. Pagdating sa top six, nag-Q and A ang mga candidates. Actually, yung six nila sobrang strong eh. Aha. So, yon. Naloka ako kasi ang galing sumagot ni Anne. Actually, di ba nauna si U S A? Pagkasagot ni U S A, bigla yung binengga ni, ano, ni Anne ng bonggang-bongga. Kumbaga, parang natabunan niya si U S A. Kitang-kita ko talaga in person, yung mukha ni U S A, parang bigla siyang nawala yung <laughs> kumpiyansa niya na sobrang strong, na parang, oh my God, nakasagot si Philippines ng bonggang-bongga at ang ganda talaga na sagot niya. Pero nagtaka lang ako kasi doon sa ano, sa field, doon mismo sa event, ang sinasabi ng lahat, pagkatapos ng mag-Q and A ng lahat ng mga candidates, sabing ganon, Philippines papasok. Philippines, uh, Cuba, at saka, ano, Philippines, Cuba, and U S A. Yes. So, nagulat kami kasi tinawag ay Vietnam. <laughs> So, yun. So, parang, kung tutuusin naman yung sagot ni Vietnam, overtime na nga siya kasi two minutes na siyang sumasagot. Plus, meron pa siyang translator na parang ang nagpaganda na lang ay translator. So, parang nawindang yun lahat na parang ano nangyari. Kaya yung energy doon sa crowd medyo nagbago. Kasi nga, parang kung iisipin mo, ang galing-galing ni Philippines pero hindi nila pinasok sa top three. So, yun. So, nakakaloka. <laughs> Nakakaloka talaga siya. Ang mga paliwanag nila sa akin, talagang paliwanag eh, no? Ang mga naririnig ko, sinasabi nila kasi, from the beginning pa lang daw, meron na daw talagang, ano, yung napili sila na parang kung sino yung ilalagay dito, sino ilalagay dyan, sino ilalagay dito. Na kung tutuusin, wala naman silang sinabi doon sa final round na back to zero ang sagutan at doon magbe-base kung sino yung pinakamagaling sumagot, siya yung mananalo. Kaya parang ang dating sa akin na parang siguro uh, hanggang doon lang talaga yung tingin nila kay Lar, ah, kay ano, kay Anne Patricia. Kaya parang Hanggang top six lang siguro talaga nila ilalagay, mag-deliver man to o hindi. Pero sa totoo lang, nag-deliver talaga si Ann ng maayos sa kanyang sagutan. So, sabi nga sa akin ni Ann eh, ang sabi ko, ang bilis mo naman mag-isip. Sabi niya, actually, Mama Sam, doon pa lang sa unang tanong, mm-hmm, yung unang, di ba, inuulit ng pangalawa, may nabuo na daw siyang sasabihin niya talaga. So, yun. Gusto niya na nga daw sumagot doon. Pero, wala naman tayong magagawa. Na parang ang naisip ko, eh kahit ano naman galing ng kandidata pala <laughs> natin sumagot, eh kung hindi naman nila bet na makarating sa top three, hindi talaga. Kumbaga, parang, parang ang tingin ko, meron na talaga silang top three. At yung top three nila ay si Vietnam, si Cuba, at saka si U S A. So, yon. So, pagdating doon sa top three, eto na naman. So, sa lahat ng sumagot ng bonggang-bongga, para sa akin ay si Cuba. Mm-hmm. Either na sinasabi ko from the beginning pa lang ha, ang sinasabi ko from the beginning pa lang sa inyong lahat. Nakita ko si Miss U S A, tapos sabi ko, I think ikaw ang mananalo dito. Kasi yung energy niya, pag kinakausap mo siya, talaga yung energy talaga ni U S A. Ang lakas, ang lakas nung dating niya. Pag yung nagsalita na siya at kausap mo siya, kakwentuhan mo siya, positive talaga siyang mag-isip at iba. Mm-hmm. Pero si Cuba, ano talaga siya, parang naiisip ko, magaling din magsalita si Cuba. Kaya lang si Cuba, yung personality ni U S A, I think doon sila nagkatalo. Ang personality ni Cuba medyo tahimik, so parang introvert ngayon dating <laughs> yung ganon. Tahimik lang siya. Pero kasi ito naman si U S A, very loud at very confident talaga. Pero kung patalinuhan ang pag-uusapan, kaya talagang talunin ni Cuba itong si U S A. Yes. Kaya naloka ako doon sa, sa, sa eksena nila na parang doon na lang sa final Q and A eh. Kung tutuusin, ang panalo talaga doon si ano na eh, si, ang panalo na doon talagang si U, si Cuba eh. Kaso hindi. So parang wala lang yung pinagkaiba na ang galing ni Lars doon sa Q and A, ang galing ni Lars, ang galing ni Ann doon sa Q and A sa top six, pero hindi nila nilusot doon sa top three. Kasi meron na talaga silang panalo. Mag-deliver man o hindi, yung winner nila, ayun yung mananalo. <laughs> So, ganon. Parang ganon yung nakita ko. Ayun yung naiisip ko. Kasi parang kung pagbabasihan natin yung, yung Q and A, Panalo dapat si ano, si Ann doon sa Q and A. Dapat siya yung nandoon sa top three. Kasi siya yung pinakamagandang sagot over U S A pa nga eh. Kaya niya pa nga talagang kabugin si U S A. At kahit si ano, si Vietnam na lang eh. So parang ano ba yung sinabi ni Vietnam? Parang paulit din lang naman, inulit lang din naman at dinagdagan lang niya. Pero kung sasabihin ganon, timer. So pag sinabing thirty seconds, thirty seconds lang. Hindi yung parang ang dami-dami ng sinabi, umabot na ng two minutes. Ayan oh, may record ako. two minutes yung ano niya, Q and A niya. Tapos, hindi mo naintindihan kung ano yung sinabi, interpreter, pinaganda pa ba to na interpreter? So parang ang ending, uh, ano, naloka ako sa kanila. So, naiintindihan ko, naghahanap sila ng maganda. Oho, matangkad, siguro ganun, diyosahan. Pero wala, nakakaloka yung ano nila, yung pageant na, ng resulta. Parang dapat si Cuba na lang yung pinanalo nila, pero hindi nila pinanalo si Cuba kasi si Q A, si U S A ang gusto nilang manalo. And then, ang reason nga daw ay yung, ayun nga, kasi nga, uh, ang scoring daw nila, hindi lang naman daw sa coronation, from the beginning na doon sa pageant, oho, until the end. So, ibig sabihin, may winner na talaga sila. Oho. So, yan! Kaya, ay nako, napabuntong hininga talaga ako ng bonggang-bongga. Kasi parang feeling ko, deserve ni ano, parang feeling ko kasi, deserve kasi ni, ni, uh, deserve kasi ni ano, makapasok sa semifinals. Parang feeling ko deserve niya talaga. Deserve niya talaga makarating doon sa top three. At parang feeling ko runners up dapat siya. Yun talaga yung dapat na narating niya sa competition na to. Pero naloka lang ako kasi parang hindi siya umabot. At hindi ko alam kung bakit. <laughs> So, yan. So, yun yung hinahanap ko. And then, kahit naman si Cuba, dapat si Cuba na yung panalo. Pero, ayun nga, si U S A pa rin yung talagang nanalo kasi nga, grabe. So, ayun. So, ang ending, konti lang yung naglapitan, naglapitan kay, ano, kay U S A. Pagkatapos, si Cuba yung inano nila. Mm-hmm. So, yun. So, nakakalungkot. Tapos yung in-interview ko si Cuba, sobrang lungkot niya talaga. <laughs> Sobrang hindi siya makapaniwala. Ayun naman pala, itong dalawang to, naglaban na pala sila talaga doon sa national, ano nila, sa national pageant nila. At natalo siya ni U S A. At this time, natalo pa rin siya. So, sa madaling salita, hindi sila okay. <laughs> Charot! So, yun. So, nakakaloka. Anyway, so that is a competition. Siyempre, dapat talaga, hindi ka talaga tahimik. Dapat loud talaga yung personality mo. Yung ibig ko sabihin, dapat bubbly. Dapat nandoon talaga na very ano ka talaga. Kasi parang, yung simpatya talaga, mapaniwala mo talaga yung, yung, yung organization at ikaw ang piliin nila. So, congratulations kay U S A. Tulad nila sinabi ko, from the beginning pa lang, yung nahawakan ko yung si U S A, sabi ko, I think ikaw yung mananalo. So, naiintindihan ko yung organization kung bakit si U S A ang pinanalo nila over Cuba. Kasi kahit din naman ako, kung hindi natin iba-base yung, yung, yung ano, yung, yung eksena sa coronation night, eh talagang ano, sabi ko nga, si U S A ang mananalo. Pero naloka lang ako kasi syempre, ayun pala, yung pageant nila, formality na lang talaga. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. So, dapat pala talaga pa-impress ka na dyan from the beginning pa lang kasi ayun yung basihan ng scoring nila. Pero kung ako ang tatanungin mo, syempre, mas gusto ko palitan nila yung eksenang ganyan. Kasi, tingnan mo, may mga nagdi-deliver na nakikita ng mga tao na, oh, ito ang magaling, ito ang magaling. Pero, kasi parang feeling ko, dapat yung sinasabi nila from the start pa lang, napili na natin kung sino yung mananalo dito. At dapat doon para sa semifinals. Uh-huh. Kaya nga may preliminary competition, kaya nga may ano, may finals night. Kasi sa prelim talaga. So, ayun, gano'n. <laughs> Kaya ang reaction ko, nalungkot ako. Nalungkot ako kasi parang feeling ko hindi lang dapat gano'n ang narating ni, ni, ano, ni Anne. Dapat nag-top three pa siya. Pero since na ayun yung desisyon, re-respetohin na lang natin. So talagang nalungkot ako, yun yung reaction ko. And then nagulat ako dahil ganun din yung reaction ko <laughs> na parang doon sa tatlo na nga lang, ganun na yung reaction ko. Na parang, ha, ano nangyari? Pero sa kabilang banda, syempre, i-congratulate pa rin natin ang organization dahil syempre, uh, alam nila kung bakit yun ang pinili nila. May sarili silang rason, di ba? And then doon naman sa pambato natin, ang masasabi ko, ang galing-galing-galing niya. Ang galing niya talaga. At napaka-positive ng, ng ano niya, pananaw niya. So sabi niya nga sa akin, bakit ako iiyak? Eh, malayo na rin naman yung narating ko. So kahit sinong ilaban natin dito, eh, ganun talaga. Uh, so yan. So kaya ako, happy na rin ako para kay Anne kasi nakita ko naman na happy siya. Kahit alam na natin na deserve pa niya ng more, eh wala tayong magagawa. Hanggang doon lang talaga ang desisyon para sa kanya, di ba? And then, ayun. So sana maging happy din kayo para kay Anne at sana ay Suportahan natin yung mga susunod pang lalaban. Ganon. At keep it up, Philippines. Magaling ang mga pambato natin. Manalo matalo, at least nakita natin na nag-perform sila. Nakita natin na ginawa nila yung best nila sa competition. Di ba? So, yon. So, syempre maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.